Guys. <laughs> Pauwi na kami, nang nangalakal kami oh. <laughs> Pre, kamusta pagpapadyak?
Hi guys, welcome to my vlog.
So, may na, nangangalakal din oh. So, iba yung kari. Eh, alam mo. Oh, ito lang kalakal namin ngayon kasi pauwi na yung kasama ko. Ayun oh. Hey, hey. Saan tingin ng pauwi dyan? Eh, Ishabol. <laughs> Ayun yung nangangalakal din, nakakarating lang oh. Kami, nangangalakal kami. Konti lang na uwi namin ngayon kasi yung kasama ko hindi matumal, nagaya lang ng pauwi yung kasama ko.
Matumal guys, matumal.
<laughs> Traffic pa. Hey, my vlog, welcome to my guys, oh. Panis. Hi guys sa vlog namin. Ha?
Follow. Wala ako!
<laughs> Oh. May nakakakilala yata sa amin dito. Ang dami na kasikatan namin ngayon, ah. <laughs> Follow mo kami. Magbobote. Wala pa nga eh. So, umpisa pa nga lang, kilala na agad tayo, pre, no?
Hey. Papalo na page na.
<laughs> Ah? Ah? Hindi, ngayon lang. <laughs> Oh, ngayon lang yan. Konti lang nakalakal namin, no? Pero,
Bye-bye.
<laughs> pre, magkano kaya abutin ng kalakal natin?
<laughs>
Ano mo sa mga ano natin?
Ano, muto sa akin, gago.
Tatanong nga lang kung ano eh, magkano abutin eh. <laughs> Para malaman nila kung ano.
Ah, uy.
<laughs> Pre, magkano abutin na ito? Tansyado mo lang. Para may idea sila. Ano tayo magiging inspirasyon?
four hundred.
four hundred. four hundred daw guys, tapos hati kami. <laughs> Traffic pa. Uy. Nay, nakita ko isang babae. Ano pre?
Baka naman, bumito sa akin yan, bago sa
<laughs> Huwag ka magmura. Ano kayo, bad influence ka pre. <laughs> Oh, mga nakatingin yung mga sa atin ah. Ano, ito yan ang ano. <laughs> Pre. <laughs> Ay, di ano yata yung mga mga baliw sa ano ah.
akin.
Ah, ano.
Guys, pag kayo nangalakal, gayahin nyo to. Ano na to eh, pro. Pro kabalastogan. <laughs> Kung gusto nyo sumama mga lakal, oh. Hanapin nyo lang. Botoy. Yan, pro yung mga lakad.
Huli.
Traffic pa dito, guys. Traffic pa. Pre, traffic ba, pre? Ah, magkano tayo ngayon sa labas? fifty?
Siguro.
Eh, pambili ng kape yan. Di ba talaga kasi ano namin ngayon, pre? <laughs> Mga nakatingin yung tao sa atin, ah. Panis yan.
Guys, di kami naiiyak.
Siyempre, ba't kami mahihiya? Pero, deep inside, iyang-iya na. <laughs> Sinama, pre. Hi. Hi, guys. Kaway naman kayo dyan. <laughs> Konti lang nakalakal na yun, no? Hmm. Pre, ayaw mo na ba talaga? Sa kaso naman tayo.
Gago, masilaw ko.
Ha? Okay lang yan. Ayaw mo, kukunin na tayo ni Lord, oh. <laughs> Ang tagal naman yun. Mangangalakal pa ulit ako, eh. Pre, mag-vlog kaya tayo, pre.
Oo.
Ha? Gagawa ko ng page. Kalakal Boys. <laughs> Ganda, ganda ng ano namin, oh.
Oo, gago, pwede.
Ng name namin sa YouTube. Gagawa ko mamaya. Kalakal Boys. Ano, pre? Hindi ka? Tapos magbablog tayo. Ako hawak ng cellphone. Hindi. Hindi. Hey. Pre. Hey. Aks naman. Ano ko? Ano kaya mangyayari pag nag-vlog tayo? Kwentong gawa vlog. Kung ano, kung may bebenta kayo dyan, benta nyo na sa amin. Ano pa namin, pipick upin namin sa inyo. Mga pre.
Diretso kami! Oh, traffic guys. Traffic.
Diretso tayo.
Eh. Ito, mabait tong traffic enforcer na to. Si Kuya, yan. Shoutout sa'yo, Kuya.
Ay ka muna. Ay.
Napakabait niyan. Napakabait nun, guys. Pag napadaan kayo dito, mabait yan. Kasi napakagaling na enforcer. Ay, ay, ay. Ano nga pala yung ano, yung flyover na ginagawa dito, guys, oh. Hindi pa natatapos. Kaya traffic pa dito sa Malagasang, Imus, Cavite. Daming ano. Hi guys, welcome to my vlog.
Hello.
Ha? Ang dami nga nila eh. Alis na ako. Yan guys, yung kalakal namin. Oh. So yun lang guys yung kalakal. Ah, mga kalakal ng mga kasama namin guys. Ayun oh. Yan.
Yan, magla-live oh.
Hey. Ay ka muna sa may vlog namin.
Gago, babalag ko na hanggang doon.
Yeah. Ay ka muna sa vlog namin.
Ay.
Vlog namin yan. So guys, ayun lang nakalakal namin. Wala na. Mamaya na lang kami babalik ulit hapon. Bye bye guys. Paalam na muna.
Bye-bye, guys.
Ka na naman.